four A M pa lang ako nga'y nagising nga kaagad, kaya naman ako'y dali-dali na nga bumangon at sabi ko hindi naman ako makatulog kaya naman ako'y magluluto na nga ng aalmusalin ng aking mga estudyante. Hindi ko na nga muna sila ginising dahil sabi ko nga'y napakaaga pa naman. Pero sa totoo lang, isinamantala ko lang talaga yung mga oras na yan habang tulog pa nga yung batang maligalig. Napakalaki talaga ng adjustment nga sa amin ngayon, lalo nga't umalis na nga si Papa nila. Dahil kung noon nga ay si Papa nga nila ang gumigising ng maaga para maghanda nga ng kanilang almusal at babaunin. Eh ngayon nga ay kami-kami na nga lang, lalo na't eto nga't may binabantayan pa nga akong maliit na bata. Pero noong mga oras nga na yan ay napakasakit talaga ng aking balakang at medyo nahirapan pa nga akong bumangon. Dahil umatake na naman nga yung aking uric acid at talaga namang napakasakit talaga ng aking balakang at ako ay hirap na hirap maglakad. Pero syempre for the tiis nga ang person para nga ako ay makapagluto ng kanilang aalmusalin at babaunin. Ang dami ko pa nga sanang gagawin ng araw nga na yan kaso hindi talaga kakayanin ng aking katawan. Napaka-importante talaga mga Marcis na alagaan talaga natin ang ating mga katawan. Dahil kung tayo pa nga mismo ang magkakasakit ay naku, eh paano pa kaya ang mangyayari kung wala nga mag-iintindi sa ating mga anak. Kaya naman kahit ganito nga na masakit nga yung aking balakang ay talaga naman ako ay bumangon na nga din para nga sila ay maintindi ko. Kaya naman sobrang pasalamat ko nga kay Lord dahil kahit ganito nga na meron akong nararamdaman ay binibigyan pa nga rin niya ako ng sarap. Kaya naman sobrang pasalamat ko nga kay Lord dahil kahit may mga ganito nga akong nararamdaman ay binibigyan pa rin nga niya ako ng sapat na kalakasan. Anyway, eto na nga lang muna ang hinanda kong ulam nila para sa kanilang tanghalian. After ko ang hinanda yung kanilang babaunin, eto naman ang aking binabad ang aking iintindihin. Dilim-dilim pa nga ng mga oras na yan dahil sabi ko nga ay sinasamantala ko talaga yung mga oras. Pero sa totoo lang, eh, no mga oras nga na yan ay napakasakit talaga ng aking balakang ay tinitiis ko na lang.
Kaso ay hindi ko pa nga ito natatapos ay naririnig ko na nga kaagad ang palahaw ng batang maligalig.
At dahil madilim pa nga ng mga oras nga na yan ay pinuntahan ko na nga din kaagad at pinatulog ulit. Kaya naman na makatulog nga siya ulit ay yung mga ate naman niya ang aking inintindi at pinuyuran ko na nga din bago sila umalis. Anyway, si Lolo nga pala nila ang maghahatid sa kanila. Nung umalis na nga sina ate niya, ito namang si Batang Maligalig nga ay nagising nga ulit kaya naman pinatulog ko nga ulit. At sa sobrang antok ko na nga din na hindi ko na nga napigilan yung aking mata at ako nga ay napaidlip na din. Kahit papaano nga ay sa konting idlip na yon ako ay nakapag-recharge. Hindi ko na nga din pala natapos yung aking labahin dahil itong ang bata na ito ay nagising na din. Pinakain ko na nga muna siya ng almusal bago ko nga siya pinaliguan. Kaya naman heto nga at peace time na nga siya at panood-nood na nga lang ng T V. Kinahaponan naman mga Marcis, eto at ako na nga din ang magsusundo nga dun sa dalawang bata dahil meron nga din akong importanteng lakad sa Bansud. At habang ako nga ay naghihintay na masasakyan ay talaga namang ako'y manghang-mangha dito nga sa aking nasa paligid. Makalipas nga ang ilang minuto, eto at nakasakay na nga rin ako kaagad. Kaso nga sa tricycle nga ako napasakay dahil wala nga dumaan na B B G P. twenty pesos nga pala ang bayad mula nga sa amin hanggang sa Bansud. Fast forward tayo mga Marcis, heto at nandito na nga rin ako kaagad sa school. Habang ako ay nagwawalis ay talaga namang ramdam na ramdam ko talaga yung kirot nga sa aking balakang. Bago nga ako magpunta dyan sa school ay dumaan nga muna ako ng butika at bumili na nga rin ako ng gamot. At baka kung kinabukasan nga ilalong hindi nga ako makabangon.
Fast forward tayo mga Marcis at ito nga't nakasakay na nga rin kami kaagad dito sa B B G P. For the bantay nga ang person dahil baka mapalampasan naman nga kami kaya inamang layo na naman nga na aming lalakarin. Pagkarating nga dito sa bahay, eh syempre bag inspection naman nga tayo kung ano nga yung kanilang mga ginawa sa loob nga ng maghapon. At talaga naman ako ito ang tuwa sa dalawa nga na ito.
Pon.
Hindi naman ako nag-expect ng sobra-sobra pero talaga naman ako'y thankful pa nga din dahil naalala ko nga nung panahon nga na ako'y pumapasok pa ng elementary, eh talaga naman ako'y takot na takot pang pumasok. Hindi dahil sa wala nga kaming baon nung panahon nga na yun, kundi takot nga ako na matawag ng guro. Ang pinakakinakatakutan ko pa nga lalo ay kapag tinawag na nga tapos ay magsasagot sa pisara. Yung tipong napakatagal mong nakatayo doon dahil wala kang maisagot.
Got.
Naranasan ko pa nga minsan na ako ay habang nakatayo doon ay inabot na nga rin ako ng recess dahil wala talaga akong maisagot.
Sig.
Siguro nga ay dahil wala nga kalaman-laman yung aking tiyan at wala nga din akong kabaon-baon. Pero ngayon nga ay sobrang excited na nga ng mga batang pumasok. Kaya naman sa totoo lang mga Marcis ay kung ano man nga yung ating mga pinagdaanan noon ay hindi na nga lang natin iisipin na yun ay masamang nakaraan, kundi yun na nga mismo ang magiging inspirasyon para nga sa ating mga future.
Kun.
Tipong ayaw mo na lang maranasan ng mga anak mo yung mga naranasan mo noon. At yun lang po for today's video. Thank you for watching. God bless po.